Marami ang nagpapalagay at nag-aakala na ang puwersa ng Gog at Magog na sasalakay sa bansang Israel na tinutukoy sa aklat ng propetang si Ezekiel sa kapitulo trenta'y otso at trenta'y nuwebe ay kagaya din ng puwersa ng Gog at Magog na lalaban naman sa hukbo ng Panginoong Diyos na gaya ng binabanggit sa aklat ng Apokalipsis sa kapitulo twenty, talatang siyete hanggang otso. Ating limiin kung ito ba ay magkapareho lamang o magkaiba. Bagamat nabanggit sa aklat ng propetang si Ezekiel sa kapitulo trenta'y otso at trenta'y nuwebe, si Gog at ang puwersa ng Magog na binubuo ng mga pook kagaya ng Mesek, Tubal, Bet-Togarma at Gomer na sasalakay sa bansang Israel. Subalit ayon sa pagsasaliksik ng mga iskolar ng Biblia, ito ay magkaibang puwersa. Subalit magkapareho ng pook o pangalan. Ang tinutukoy na Gog at ang puwersa ng Magog sa aklat ng propetang si Ezekiel ay makataong puwersa na sasalakay sa Israel. At iba ito sa puwersa ng Gog at Magog na binabanggit sa aklat ng Apokalipsis sa kapitulo twenty-seven hanggang otso na ang sasalakay naman nila ay ang kampamento ng mga banal. Ganito ang sinasabi ni Apostol Juan. Pagkatapos ng sanlibong taon ay palalayain si Satanas mula sa kanyang pagkabilanggo. Lalabas siya at dadayain ang mga bansa sa buong mundo, ang Gog at Magog. Titipunin niya ang mga ito at isasama sa pakikidigma. Ang hukbong ito ay magiging sindami ng buhangin sa tabing dagat. Kumalat sila sa buong mundo at pinaligiran ang kampo ng mga hinirang ng Diyos at ang pinakamamahal na lungsod. Ngunit umulan ng apoy mula sa langit at tinupok ang mga kampon ni Satanas. At ang diablong nandaya sa kanila ay tinapon sa dagat na apoy at asupre na pinagtapunan din sa halimaw at sa mga huwad na propeta. Magkakasama silang pahirapan araw at gabi, magpakailanman. Saan naman titipunin ng diablo o ni Satanas ang puwersa ng Gog at Magog? Ganito naman ang pahayag ni Apostol Juan. At nakita kong lumabas mula sa bunganga ng dragon at ng halimaw at ng huwad na propeta ang tatlong karumal-dumal na espiritong mukhang palaka. Ang mga ito'y mga espiritu ng mga demonyong gumagawa ng mga kababalaghan. Pinuntahan nila ang lahat ng hari sa daigdig upang tipunin para sa labanan sa dakilang araw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Ganito naman ang mababasa natin kapag ating itinuloy sa talatang labing-sais. At ang mga hari ay tinipon ng mga espiritu sa lugar na tinatawag na Armageddon sa wikang Hebreo. Batay sa mga eskolar at nagsipagsaliksik ng nasabing talata ng Biblia, ang eksaktong lokasyon ng Armageddon ay hindi malinaw kung saan, dahil wala namang bundok na tinatawag na Megiddo, na siya ngang salitang ugat ng Armageddon o salitang pinagmulan nito. Gayunman, sapagkat ang salitang har sa wikang Hebreo na nangangahulugan din na salitang hill o burol, pinapalagay na ang lokasyon nito ay sa isang burol na may layong anim na pung milya mula sa hilaga ng Jerusalem. Batay sa mga tala ng kasaysayan, ang mga hukbo o mga armies na lumaban sa sinasabing dako ay kinasasangkutan ng mga Egyptians, Assyrians, Greeks, Romans, at mga Crusaders. Gayon din ang mga kawal o hukbo ni Napoleon Bonaparte. Ang Megiddo ay naging site din ng mga labanan noong unang digmaang pandaigdig at ng Arab-Israeli War noong nineteen forty-eight. Kaya naman, ang konklusyon nila na ang kapatagan ng Megiddo at ang kalapit nitong kapatagan na Esdraelon ay magkakaroon ng bahagi o magiging lokasyon ng isang digmaan na tinatawag na Armageddon na konektado nga sa Kapitulo twenty-seven hanggang eight ng Aklat ng Apokalipsis. Subalit, ang lugar na ito ay naging site din ng kamatay ng hari ng Juda na si King Josiah na nakasaad sa ikalawang hari twenty-three twenty-nine hanggang thirty at ikalawang Kronika thirty-five talatang twenty-two. Ang puwersa ng Gog at Magog na matitipon sa kapatagan ng Megiddo para umpisahan ang pagsiklab ng labanan na tinatawag na Armageddon na kinasasangkutan ng mga hukbo na tinipon ni Satanas laban sa hukbo ng Panginoong Diyos na kinabibilangan ng arkanghel na si Miguel ay isang espiritual na labanan at hindi dapat ihambing sa puwersa ng Magog na nakatala sa aklat ng propetang si Ezekiel sa Kapitulo thirty-eight at thirty-nine na ito ay isang labanan na kasasangkutan lamang ng mga mortal o ng mga tao. Naway naibigan po ninyo ang ating paksa sa bidyong ito. Maraming salamat po sa inyong panonood.